So guys, dito yung hinukay natin ngayon, no? Naumpisahan namin noong Sabado namin nahukay ito guys. So guys, magbigay ako ng tips sa inyo paano namin hinukay ito, no? So umpisa namin paghukay natin to guys, eh di namin inasahan na malalim pala to. Inasahan namin 1 metro o 2 metro lang. Dahil doon sa dulo, ang hinukay namin doon, 1 metro o 2 metro lang lalim. So hukay ng hukay, sabi ko kay Sir Engineer, anong lalim? Sabi niya, hindi niya masyado din alam ang lalim. So ngayon hukay ng hukay, aabutan pala ng 5 metro. So ngayon, ang ginagawa ko mga idol, yung number one tips nito, no, para sa maghukay ng magandang pwesto ay yung trackpad ng backhoe ay nakaharap sa hinukay natin. Tapos eh, kung mag-swing ka sa likod, eh, kailangan mo i-atras mo konti para iwas delikado sa collapse, no. So ngayon mga idol, eh pakiusapan ko sa engineer, sir, kung pwede sir, binsingan na lang natin to sir dahil sa sobrang lalim baka kumulapse, so delikado ang unit, delikado tayo, no. So mabait naman yung engineer, eh, pumayag naman siya, eh, siyempre gagawaan natin ng ibang paraan kasi delikado naman talaga baka kumulaps, no. So binsingan namin sa kilid ng butas paikot. Pagtapos ng benching namin, eh, nilawakan namin dito sa kanan para doon na pupwesto ulit yung backhoe. So pinaka maganda na nagawa namin mga idol, naka-slope yung kilid tapos may benching, tapos yung butas namin sa baba, ina-slope din namin konti para yung mga trabahante natin safety sila sa collapse, no. Pati yung unit naman natin eh safety din. So maganda talaga ang pagkaplano namin dito mga